Hello, good morning. Good morning po sa lahat. Ah, dito tayo, parelax tayo dito mga ma'am. Ah, kasi po ay maganda dito kasi tahimik po. Okay. Oh, upo-upo ako dito. Galing po ako nag uh, balat ng niyog. Uh, gaya ng mga kita nating punong kahoy, uh, mangga. Tahimik lang tayo dito mga ma'am. Oh. Ah, sobrang lamig talaga mga ma'am. Maganda talaga pag makapa, makapagpapawis tayo ng maganda talaga. Exercise talaga. Nagbalat ako ng niyog. Okay. Lamig talaga ma'am. Okay. Wow. Iba talaga dito sa amin na may mga puno po mga ma'am. Kasi dama mo talaga ang sobrang lamig. Oh. Tahimik talaga no. So welcome sa akoang channel. Sa mga gusto mag uh, support, thank you so much. So, mm. Ah, magbiyo-biyo tayo mga ma'am. Sa baka tambay-tambay dito ma'am. Sobrang lamig dito. Sobrang lamig talaga. Ah. Imagine ko ba kung mag-akyat ko sa taas ma'am. Oh. Ah. Lamig talaga. Makita mo talaga ang mga nasa baba. Naalala ko noon ma'am, dito ma'am, mayroon pong ano, atis. Ah, puno ng atis diyan. Alam mo yung puno ng atis po, napakasarap yan noon ma'am. Ngayon po wala na po mga tanom niya ganyan ma'am. Wala na. Oh. So kung nais kayo mag magpanggatong po, hanap ng panggatong, nandito pa sa amin. Oh, makinggan mo ang boses ng mga ibon. Okay mga ma'am. Oh, ito lang muna aking share sa inyo ha. Short video. Salamat po sa inyong lahat. Ako naman yung kaibigan Mister Smiling Samal. Thank you so much. God bless you. Bye.